Tingin ko ang unang nakaalam, ang unang naglabas ng impormasyon na meron ng arrest warrant etong si Digong ay ang kampo mismo ni Digong. Kasi sigurado tayo yung kanyang legal team, sigurado tayo nagmamasid din yan. Alam din nila kung ano yung nangyayari. Eh, kasi ang sabi ni netong si Digong sa kanyang speech, eto, sa kanyang talumpati dyan sa Hong Kong, sabi niya nakatanggap nga daw siya ng impormasyon na naglabas na ang ICC ng arrest warrant laban sa kanya. Saan ba manggagaling yung impormasyon na yan? Natural, yung mga taong nasa paligid niya rin. Kung nakikita niyo po sa kanyang pag-alis papuntang Hong Kong, ang kasakasama niya po ay ang kanyang legal team at ang mga or ilang retired PNP generals. Di ba nakakapagtaka lang? <laughs> O ayan, nagmura na naman anong si Digong. Nagmura na naman. Minura na naman niya ang ICC. Sabi niya, sabi ni Duterte, matagal na daw siyang hinahabol nga na itong ICC or something kung ano man. Dahil may kaso rin itong si Digong dito sa atin. Marami rin kaso yan dito at posible nga na isa doon sa kanyang mga kaso na yan ay naglabas na rin ng warrant of arrest or arrest warrant. Ayan, nagbabanta ngayon ang mga taga-suporta na itong si Digong dahil nga namataan dyan sa Davao City ang napakarami daw na kapulisan na mukhang paglapag nga daw ni Digong ay maaaresto na ito or aarestuhin na ito. 7,000 na police personnel. We are taking all necessary security precautions to ensure public safety and to uphold any legal obligations that may arise from the Interpol notice. Wala naman daw eh. Kasi sabi ni Harry Roque, wala daw lumabas doon sa or chinek niya daw ang Interpol kung meron niyang alert or notice at tungkol nga sa pag-aresto kay Digong. Ang sabi kasi, hindi naman talaga yan pinopost ng Interpol dahil pwede kasing, di ba, magtago, makatakas yung kanilang, o lalo na po kung malalaking kaso katulad na ito. Kung ano man ang mangyari, tignan natin kung kailan man lalapag itong si Digong sa Davao City. Titignan natin. O kaya pwede rin na manatili na lang siya sa Hong Kong dahil ang sa pantahan ng mga kababayan natin ay mukhang front lang talaga yung pasasalamat rally ko, no, dahil ang totoo ay naghahanap na daw ng pwedeng mapagtaguan <laughs> itong si Digong. Yung mga ganyan po na nababasa natin, hindi po yan fake news. Yan po ay mga naiisip, nakikita ng mga kababayan natin. Mga posibilidad ang ibig kong sabihin. Good luck.